Oh my God! Nandito na naman tayo sa walang kakwenta-kwentang video. Alam nyo ba? Ha? Alam nyo ba kung ano nangyayari ngayon? Nagkalat lahat ng tao. Putang ina, nagkalat lahat ng tao. Bakit naman ganyan? Ang daming tao sa labas. Akala ko may nangyayari na tapos nagpo-Pokemon Go lang pala kayo. <laughs> Mga ate at kuya, parang may piyesta sa labas, ang dami nagpo-Pokemon Go. Naiinggit ako. Wala akong cellphone. Wala akong cellphone, mga mamen. Kayong mga nagpo-Pokemon Go kayo, ha? Tigilan niyo yan. Nakakasira ng utak yan. Nagdota na lang kayo. Pero gusto ko maglaro. Gayahin nyo na lang tong si ate. Gayahin nyo na lang tong si ate, oh. Pak. <laughs> Oh, pak na pak. Ha? Oh, panis. Sexy booty. Ito ang tinatawag na number 1 sexiest woman. Hindi naman talaga si Jessy Mendiola ang pinaka-sexy eh. Hindi siya ang number 1. Hindi rin si Angel Locsin, kundi siya. Tignan nyo naman, naka-England. England yung England ba yun? Hindi ko, ano eh. Tignan mo naman yung curves niya, oh. Napaka-sexy, kahit sino lalaki manggigigil. Kahit sino. Kahit artista pa yan, manggigigil yan. Grabe siya, oh. Kaya kayo mga nagpo-Pokemon Go, wag nyo kayo maglaro niyan. Gayahin nyo si ate. Nagsisika para maging model. Diyan, masyado kayo. At saka wag kayong magalit sa kanya. Napakaganda niya, oh. Aba, may partner to. May partner yan, men. Kilala nyo ba boyfriend niyan? Papakita ko sa inyo kung sinong boyfriend niyan, ha. Eto. Ayan. <laughs> Nakaka-break lang nila. Kaka-break lang nila, oh. Tangina, I'm broken. Huwag kayong ganyan. Tangina. <laughs> Ano yan? Grabe ang lakas ng trip ng mga tao ngayon, no? Ah, awalan, Joe, eh. Lakas ng trip. Sis ako talaga, ah. Parang mga tangi. Ano yan? <laughs> It's a disaster. Hindi ko alam kung pinatong lang yung mukha, eh, oh. Pero siya ba talaga yan? Ina, tangina naman. Ang tigas ng mukha. Justin Bieber. <laughs> Naghiwalay lang kayo kung ano-ano nang ginawa niyo. Tignan niyo naman to. Ito, iniwan mo ako noon. Magjakol ka ngayon. Tapos ito ngayon, nakahubad. <laughs> Kayo ganyan. Totoo to eh. Kasi alam nyo, minsan may mga tao talagang porket mukhang gago eh, gago na. Hindi naman ganun. Kumbaga, don't judge the book by its content. De, joke lang. Mga tao talaga mukhang papatay ng tao pero sobrang babait din. Tulad lang ni Kuya Jobert, di ba? Mukha siyang makinginom na ewan pero napakabait niyang tao. Marami talagang ganyan. Tulad ko. <laughs> Pero marami akong tropang ganyan. Alam mo rin marami kayong tropang ganyan. Na halos mukha nang papatay ng tao na hindi gagawa ng mabuti. Mukhang adik, sobrang payat, mukhang gago. Tipong pag nakita mo, mukhang away na agad yung habol. Pero wag kayong ganyan kasi pag naging tropa mo sila, hindi mo alam, sila pa yung mag-aasikaso sa'yo pag pumunta ka sa bahay nila na Para kang donya at donyo doon. Pre, tubig, juice, ano bang gusto mo? Kape, kain, lechon, tapsilog. Sila pa yung mag-aalok sila ng ganon. Maraming ganyan tao na napakasama ng itsura pero napakabuti ng puso. Minsan nga, 'di ba, kung sino pa yung mga ano, yung mga magaganda at pogi, mayayaman, may kotse, may kaya sa buhay. Kung sino pa yung mga nakakataas, sila pa yung parang mga demonyo ang ugali, diba? Parang sila pa yung demonyo na hindi marunong makisama, marunong yung puro utos, puro wala naman silang alam pero feeling nila alam nila lahat. Parang pag hindi ka naka-level, gagaguhin ka na niya. Maraming ganyan eh. Kung sino pa, tas lalo na yung mga magaganda at pogi. Isipin mo, lalo na yung mga magaganda, 'di ba? Parang mag-hi ka lang sa kanila. Parang syempre, magagandahan ka eh. Man, ano yun? Mag-hi ka lang. Ngamutan, tama ba yun? Sisingamutan? <laughs> Sisingamutan ka lang. Ewan ko kung tama yun. Mangot, sa ganon. Simangutan ka lang. Tas yung parang, don't talk to me. Parang ganon agad. Yung nag-hi lang ako, hindi ko sinabing pakis. Ang daming ganyan. Yung parang ang taas-taas ng tingin nila sa sarili nila, pero hindi nila alam wala silang kwentang tao. Tapos eto pa. Pag pangit ang itsura mo, wala ka na agad kwentang tao. Maraming ganyan eh. Yung parang minsan pag nag-a-apply ka, o kahit kakain ka sa restaurant, o bibili ka ng pagkain sa mall, o kahit ano, basta pag pangit ka, mahirap ka na agad. Ganun ba agad yon? Pag pangit ka, mahirap ka na agad. Mamatahin ka na agad ng tao, parang titignan ka agad ng guard, tapos tatanungin ka, saan ka pupunta? Ano yung dala mo? Pa-check ng bag mo. Yung parang ganon, discrimination din eh, pag pangit. Kung sa American, discrimination ay pagiging negro. Dito sa Pilipinas, ang discrimination, pagiging pangit. Grabe naman kayo, pag pangit, gano'n na, magnanakaw, mahirap, adik na. Bakit? May mga pogi namang magnanakaw ah. Mas marami pa nga pogi na magnanakaw, tsaka magagandang magnanakaw eh. Diba? Ang daming pogi at magaganda magnanakaw ng puso ah. Madaming ganyan. Alam mo, hindi ko alam ang discrimination dito sa Pilipinas eh. Parang, yung bawal ka maging kahit ano, alam mo yon, diba sinabi ko to sa video ko dati eh. Bawal ka maging kahit na ano. Bawa, pogi ka. Pag pogi ka, bakla ka. Kung di ka bakla, it's either poging lamig ka o bakla kayo niya. Pag babae ka naman, pag maganda, pokpok agad. Pag nasayaw, pokpok agad. Pag pumorma ng maikli ang short, pokpok agad. Kaya man pag sobrang ganda at puro, puro makeup, bakla na. Ganun eh. Tapos pag bakla naman, pero minsan ang tingin, pag bakla, chup-chups agad. Ganun ba? May tropa, may bago kang kakilalang bakla, isipin agad ng tao, oh, nagpapachup-chup to doon. Di ba ba't ganun? Tapos pag tomboy naman, hindi ko alam. Yung mga tomboy kasing nakakainis, pero may mga tomboy na masarap kasama. Tapos pag pogi, chick boy agad. Pag pogi, chick boy agad, hindi ba pwedeng may pogi, chamba lang. <laughs> Tapos pag ano, pag babae, pag marami na nagiging boyfriend, hindi na virgin. Grabe, ang dami ba? Alam kong hobby natin ang manghusga, pero wag naman kayong ganyan. Sobra sa panghuhusga. Minsan kung sino pa kayong pangit, sila pa yung malakas manghusga eh. Pero change topic tayo. Pero medyo nandun pa din naman. Alam niyo yung mga tropa niyo sa college, yung mga magkasama niyo lagi kumain, kasama niyo sa kopyahan, kasama niyo sa lahat. Tapos pagdating ng graduation day, iyakan kayong lahat. Tapos pagkatapos, kinabukasan lang, hindi ka na kilala, huyo ka na. Maraming ganyan eh. Alam mo, Parang best friend kayo nung college, tapos pagkatapos ng college, huyo na. Di ba pag may lakad sila, hindi ka nakasali. May group sila sa chat, di ka kasali. Yun, yung huyo ka na talaga. Tapos isa pa yung mga plastic. Galit na galit talaga ako sa mga plastic. Kasi hindi sila nasusunog, dumadami sila. Isipin mo naman, hindi nangyari sa akin to. Mayroon akong kaibigan eh, na parang nagpa-plastic, alam mo yun, yung nagpa-plastikan lang sila. Tapos pag magkasama sila, okay. Tapos pag hindi, sabihin, tang ina, baho-baho ng hininga, putang ina. Yun lamang po ang video ko ngayon. Ako'y maraming ginagawa sa buhay. Nakaupo, nakatambay sa labas. Ang dami ko pong ginagawa talaga. So, kung gusto nyo pa ng mga ganitong video, PM nyo ako sa Facebook at manood ng ABS-CBN. Sa pen shop, kunwari, biling ka. Ganda nito ah. Sabay may lalapit sa yung demonyo. Sir, ma'am! Pumili na po kayo! Magugulat ka na lang, ano ba to? Sabay sasabihin mo, hindi po, titignan ko lang. Ay, maganda po yan. Anong size nyo po? Size 38 po ba kayo? Size 38, ang ina mo sapatos ang binibili ko. Size 38, ano ako, higante? Pero, balik na tayo.